Home.
Ayun, isang magandang araw po muli dito sa Master B Channel, no. So, siyempre, panibagong tutorial po muli ang atin pong tatalakayin, no. So, dito sa tutorial na ito, kagaya nga po ng title, paano makita ang Messenger settings. So, siguro, nagtataka kayo, no, kung bakit ngayon ko lang ito ginawa ng tutorial at matagal na itong issue, no. Actually, hindi ko na sana ito gagawa ng tutorial eh dahil meron nang gumawa ng tutorial dito sa YouTube. Kaya lang, dahil sa ilang kahilingan, kaya ko ito gagawa ng tutorial kasi ang dami nagtatanong, mamaya-maya, kasi pag nasagot ko yung isang tanong, mamaya-maya may magtatanong na naman ng the same question. So, mamaya-maya meron na namang magtatanong. So, para isang sagutan na lang, ganon. At mas marami pang makarinig, dito ko na lang sasagutin, no, sa ating channel para mas marami pang makarinig sa mga susunod na araw. At siyempre, mas marami pang bulag siyempre ang makatuklas, no, kung paano makita ang Messenger settings. So, ipagpapauna ko lang, itong function po na ito ay sa Jieshuo lang po. So, sa dalawang screen reader na TalkBack at saka sa Prudence, wala pa po, ano. So, pero huwag kayong mag-alala kasi hindi naman tumitigil ano, yung mga ibang kasama natin, ano, para matuklasan kung paano mahanap yung settings sa Messenger gamit lamang ang TalkBack at saka Prudence, maging yung mga iba pang screen reader na ginagamit, ano. Pero sa ngayon talaga, tanging Jieshuo lamang po ang nakakapasok sa Messenger settings. So, kailangan nyo pong gumamit ng Jieshuo para makita nyo po yung Messenger settings. So, ipakita ko lang po yung ano, no, Messenger ko. So, pasukin natin.
Telegram. Messenger.
So, pasukin natin tong Messenger.
Messenger.
Yan.
Selected chat. Highlights. One new up main menu. Chat main menu.
So, pasok tayo sa main menu. Dati ang pangalan niyan, all chat menu. Pero dahil sa mga update ng Messenger, eh, ginawa na nilang main menu. So, tap natin yan.
Logged in as Marvin Aguinaldo Atabay.
Yan.
Switch selected. Logged in as Marvin Aguinaldo Atabay. Switch account button.
So, dito, dapat katabi niyang, ano eh, katabi ng account yung settings eh, pero wala oh.
Selected. Chats. 1 to 4. 6 new messages button.
Wala. So, swipe swipe natin, baka meron sa bandang ano, bandang Baba ng screen pa.
Mark message arc commune tap to manage software for soft Philip create main menu chats. New message button search.
So wala, no?
Set status. Walter Miles active now.
So wala yung mga naka-active na yan, no?
Set search. Chat main create Philip soft app communities archive message market select all chat people highlights one new selected high people all chats menu logged in as Marvin Aguinaldo Atabay switch account button selected chats 1 of 4 6 new messages button.
So wala talaga, no? So ang gagawin niyo po ngayon, kailangan niyo pong i-enable yung Enhanced Detail Focusing Mode. So paano nga ba i-enable, no? So sample muna natin. Enable natin yung Enhanced Detail Focusing Mode.
Enabled enhanced detailed focusing mode.
Yan, so naka-enable na siya. So
Selected chats.
wait lang.
Logged in as Marvin Aguinaldo. Logged in as Marvin Aguinaldo Atabay. Switch account button.
So swipe right tayo.
Logged in as Marvin Aguinaldo Atabay. Switch account button.
Yan yung account natin, no. So swipe right para.
Settings. New updates button.
You know, may settings na, no, na nakalagay. So tap natin yung settings.
Messenger.
Yan.
Back me.
So pwede na nating i-disable yung ano, Enhanced Detail Focusing Mode.
Disabled enhanced detailed focusing mode.
Yan, so naka-disable na siya.
QR code button Marvin Aguinaldo Atabay. Change view secure dark mode but active stat username but for families. Supervision services.
Yan, so nakikita nyo naman, no. So napapasok natin yung Messenger settings gamit yung Enhanced Detail Focusing Mode. Sa Jieshuo lang po ito merong ganitong function. So kailangan nyo pong gumamit ng Jieshuo para makita yung ano, Messenger settings. So yun nga, kagaya nga ng nasabi ko kanina, wala pa pong paraan sa TalkBack at saka Prudence para makita yung settings na ito sa Messenger o yung Messenger settings. Ayan. So paano nga ba i-set up si Enhanced Detail Focusing Mode? So ang gagawin nyo lang po, punta lang kayo ng General Settings o punta lang kayo sa may Jieshuo settings. Pasok tayo.
Main menu. Main menu. Jieshuo settings.
So pasok tayo dito.
Provided by app Jieshuo Plus.
So General Settings.
Jieshuo Plus 20 mil email 9 4 General settings.
Yan, so General Settings.
General settings.
Then Custom Settings.
Custom gesture scheme settings.
Yan, pasok tayo dito.
Custom.
Yan. Then dito, mamili lang po kayo ng ano, ng mga gesture po na gusto niyo pong paglagyan. Example, ito.
Swipe down and up extensions. Function.
So halimbawa, ito yung napili ko, no.
Swipe down and up.
So pag napili niyo na po yan, hanapin niyo po yung function.
Uncheck append last spoken phrase.
Wait lang.
Uncheck tools. Uncheck timer. Unchecked application. Unchecked function.
Yan o, function. So tap nyo lamang yung function.
Function.
So hanapin niyo lang po dyan yung ano, enhanced detail focusing mode. So scroll nyo lang po kasi marami eh.
Jieshuo settings. Granular browsing mode.
Marami kasi yan.
Automatic recognize subtitles. Off virtual recognize text rec translate current time pause current location. Direct swipe down. Virtual character list browsing full text note browse read to enhanced pass through enhanced detailed focusing mode.
Yun, no?
Read to enhanced detailed focusing mode.
O, di ba? So, ayan. I-check nyo lamang po yan para mag-activate, no? So, ayan. Paalala lang, gumagana lang po ito sa ano, sa Jieshuo Premium. So, kung ang gamit nyo pong Jieshuo ay official version o yung free version na tinatawag, hindi po yan gumagana. So, kailangan po yung gamit nyo po na Jieshuo ay premium para magamit nyo po yung function po na ito, yung enhanced detail focusing mode. So, ayun. So, maliban dito sa custom settings ko, halimbawa, ano na, puno na halimbawa yung mga gesture nyo, ang gagawin nyo, ang iba pang pag-set upan, dito naman sa back natin.
Swipe down then up custom saved. General settings.
Pwede rin dito sa volume. So, ang gagawin nyo lang, punta lang kayo ng operation settings,
T feet operation reading setting operation settings.
operation settings,
Operation settings. Gaming mode settings. Navigation settings. Click at shortcut key settings.
shortcut key settings.
Shortcut key settings.
Yan, tapos hanapin nyo po dyan yung pwedeng long press volume up o pwedeng long press volume down. So, mamili lang po kayo dyan kung saan kayo komportable. So, ito.
Uncheck use the simul short press of the long press of the volume up key no command.
So, example ito.
Long press of the volume up key.
So, scroll nyo lang po, na-scroll nyo lang. Kasi, marami yan eh.
Unchecked edit mode alias. Uncheck spell, uncheck granny, uncheck, uncheck, unchecked automatically use OCR, unchecked virtuals, unchecked, unchecked recognize text on the current screen. Uncheck quick settings. Uncheck take, uncheck, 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 uncheck long, uncheck direct, uncheck direct, uncheck double, uncheck, uncheck, uncheck direct swipe up, uncheck direct swipe down, uncheck, uncheck, uncheck list browsing, uncheck full text, uncheck note, uncheck read, uncheck and uncheck pass through, uncheck enhanced detailed focusing mode.
So, yan o, enhanced detail focusing mode. So, dapat, ayun ang hanapin po ninyo. Kapag na-check na po ito, yan, matik na po yun na magagamit po ninyo yan. So, ito po yung sasabihin niya pag naka-enable na, you know.
Enabled enhanced detailed focusing mode.
Yan. So, pagka naka-enable na, pwede nyo na pong puntahan yung Messenger settings.
Disabled enhanced detailed focusing mode.
Ayan. So, ayan. Bali, pinapatay ko din kasi may mga disadvantage din kapag ka naka-enable, no. So, dapat pinapatay din po yan. Pero nasa sa inyo pa rin po kung gusto niyo pa rin po siyang i-off, ano. Pero sa akin kasi ino-off ko pa yun eh. Kasi, yun nga, may mga disadvantage kapag naka-on. I-double check na lang, ano, kung ano yung mga disadvantage na sinasabi ko. Kumbaga, i-observe nyo na lang. So, ayun. So, back na natin.
Shortcut key settings, operation settings, services.
Orders button.
So ngayon, kung halimbawa ayaw nyo talagang set up, so narinig nyo yung dalawang pamamaraan ng pagsa-set up natin, no? So pwedeng sa gesture o kaya sa volume. So ngayon, kung ayaw nyo set up, bawa, gusto nyo lang sa talagang pindutin, ganun. Pwede rin po dito.
Main menu.
Yan, main menu, pwede rin dyan.
More button.
Itap nyo lang yung more.
Main menu.
Then, isa pang more.
More button.
Yan.
Main menu.
Tapos, scroll nyo pa rin siyempre kasi malayo.
Direct swipe up.
Ay, nasan na yun?
Direct swipe virtual navigation. Care list full text at note drop read to enhance past lift to path enhance detailed focusing mode.
Yun o. Double tap nyo lang yan.
Enabled enhanced detailed focusing mode.
O yun, naka-enable na siya. So, pwede rin dito.
Main menu. More button. Main menu. More button. Main menu. Screen lock. Left shortcut. Right to top to end. Select previous navig. Next previous L next previous select to top right left read off J input backwards auto read tap lift to tap into reading tap lift pass through enhanced read to enhanced detailed focusing mode. Disabled enhanced detailed focusing mode.
So, ayan. Ganyan lang po ano, ang pag-setup dito sa Enhanced Detail Focusing Mode. So, sana may natutunan kayo sa ating tutorial ngayon, ano? So, ayun. Hanggang dito po muna yung ating tutorial. So, sana po ay makita na po ninyo ang inyo pong mga messenger settings. So, yun. Salamat po.
Meaty face with monocle master expand error pause.